Pa.
Pero walang tao dun eh, nung pumunta kami. Saan na ba kayo located?
Sa ngayon po, ma'am, actually, kasi nagre-rent lang kami dati diyan. Wala pa yung mapaglalag, talagang wala pang nirerenta po ngayon. Naghahanap po sa ano.
Saan galing yung pera?
Eh, hindi ko po alam, ma'am, kasi sa kanya, siya lang yung nagbigay sa akin. Siya lang nagbigay ng allowance sa akin, hindi po ako.
Oh, Mr. Gonzales, ikaw pala ay nakapagbigay ng 1,005 a day.
Sa amin pong,
Sabi mo, walang pera kanina.
hindi,
So ibig mo sabihin, sa dalawang Adonis, kusa ang loob niyo to? Inisyatibo niyo lang talaga? Yes or no?
yes po, sa NGO po namin na Change Philippines, we, apa.
So kusang loob niyo, yes or no?
Yes po.
So ibig sabihin, nagsasabi ka ng totoo.
Yes po.
Lamaka ka.
Sir, nagsasabi po na totoo.
So, saan galing yung 75,000 pesos?